Oh, ayan na yung kapatid mo. Hi! Si Yuki? Si Yuki ba yan? Yuki! Bida-bida!
Tara.
Ba't parang takot tong ano na to, bida-bidang isa? Isa! Come, come! Hi! Naligo din siya kahapon.
Yan, kanina.
Hi! Hi, Isa!
Hindi na kilala.
Si Intit mo yan, oh.
Wala, ikaw maglabas. Magpwersa siya.
Yuki! Naaway ka ni Coco. Ay, oh, isa. Ito si Intit, ah. Uy, painumin mo pa ng vitamins, oh, tsaka wet food.
Hindi, ganyan siya, eh.
Banji.
Ganyan talaga yan.
Payat.
Si ano talaga.
Hanggaan. Yuki!
Ayaw mo siya maglaro. Ayaw mo
High blood, oh. <laughs> High blood.
Yan, ah.
Yan po yung kalahin yung isa, oh, puti, oh. Ayun, oh. Nakabusangot na naman yung muka.
Pabuhat nga sa'yo.